Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very, very happy day mga kabatang helmet. Tanggal muna tayo ng mask. Sa tenga. Siyempre, sa lahat mga bagong pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button. Tayo na bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inepalan. At sinasawsawan natin yung videographer. Si videographer. Hindi ko alam kung saan ang lupalop. So, hintayin natin siya. So, may bago na naman tayong sasawsawan mga kabatang helmet. Dahil nga, wala tayong kasawa-sawang sumawsaw. At dahil nga sawsawera tayo, eh palugs. Uy, may donkey yung ano, oh. Ano na naman? Yung kabayo. Walang kulay. So, ayan mga batang helmet. Kasama na natin si videographer, pero ako pa rin na may hawak ng ating camera. So, ito, mainit na mainit ko muna ipalan to.
Ito yung epal.
Ha, hanggang dito, eh, epal ako. Dahil nga wala tayong kasawa-sawang umepal, kahit pa nasa loob tayo ng tricycle, kahit nandiyan pa tayo sa kalsada, naglalakad, eh, epal at epal at tatalak pa rin ako. So ito, ayan yung post mga <laughs> ayan yung post mga kabata helmet. May pangmalakasan na nilabas na statement si Tatay Diggs.
Oh?
Ang nakakaloka rito mga kabata helmet, ang sabi nga dyan, ang pinaka-striking para sa akin dyan ha, gift of God yung ano, presidency.
Ano sabi? Ha?
Yung gift of God daw ang presidency, ang pagiging president. Amo na bilao ka ba ako? <laughs> So ayun na nga mga kabatang helmet. Ano bang stand natin dyan? Sabi nga ni Tatay Diggs dyan, based sa statement niya na sige lang daw. And if ever man na tumakbo nga daw si Inday, kahit tumakbo daw ng walang partido. Diba? Independent candidate, diba? And yung ang pagiging presidente daw is gift from God. Ay, nakalagay dyan, oh. Oh. Tatay, kaway ka sa video ko.
Hmm.
Hello.
Ay,
<laughs> Ayan si tatay yung naghatid sa atin mga batang helmet. Eh, tay, kunwari tatakbong presidente si Sara Duterte, boboto mo ba?
Yung boboto ko, eh.
Boboto mo.
Hmm.
Okay, thank you, tay. So, ayan mga kabatang helmet. Papasok na tayo sa SM. Comment down below kayo dyan kung sang-ayon ba kayo sa ganyang pahayag. Susuportahan nyo ba? Base na rin sa nangyayari sa ating lipunan ngayon. Or wala, magiging pipit-bigit bulag pa rin kayo na sunod-sunuran at patuloy pa rin bang magpapabudol?
Ay, kung halimbawa, election today,
Oh, election na! Woo!
oh, for the presidency, iboboto mo ba siya?
Ayun. Dahil sinabi ng tatay niya or dahil suportado ng tatay niya, boboto mo ba siya?
Oo. Oo. Iboboto mo siya today, ah.
Ngayon ngayon kunwari ang eleksyon, mga batang helmet, hindi bukas, kundi ngayon.
Ngayon na. Halimbawa lang.
Kunwari lang, syempre kailangan magkaroon kayo ng stand. Ngayon pa lang dapat alam nyo na kung anong stand nyo about dyan. Diba?
No.
Kasi minsan kailangan din natin mag-isip-isip.
Kayo, susuportahan nyo ba? Iboboto nyo ba?
Iboboto mo ba? Iboboto niyo ba today? Now na.
Now na. Ngayon na yung botohan. Malapit na magsara yung presinto. <laughs> Di ba hanggang alas 3 lang?
Ah.
So yun nga mga kabatang helmet, wala tayong magagawa sa sagot ni tatay dahil opinion nga yun, di ba?
Oh.
So respeto na lang natin. Pero yan nga yung sinasabi ko sa inyo mga kabatang helmet. If ngayon pa lang ina-align na tayo, di ba? Na ito yung track, ito yung pwedeng mangyari, na pwedeng kumandidato. So kayo, if ngayon na yung mismong botohan, si tatay, ang opinion niya ay iboboto daw niya. Hindi ko na lang siya natanong kasi nga pinalalayas na yung mga tricycle doon kung bakit yun yung stand niya. Pero kayo mga batang helmet, ano sa tingin nyo? Ito na yung nangyayari sa lipunan natin ngayon. Ito na yung mga issue. Susuportahan nyo pa rin ba? Iboboto nyo pa rin ba? Di ba? Marami na.
As of?
Out of, ito yung mga nangyayari.
Hindi, as of anong day?
As of today, November, ano ngayon?
Ano?
November 17, di ba?
Ah.
Saturday. So, ayan mga batang helmet, anong stand nyo? Si tatay yung stand niya, respetuhin natin. Hindi natin kailangan tutulan yun dahil yun yung stand niya, di ba? So, ito mga kabatang helmet, pala ko rin yung extreme spicy chicken.
Kala ko extreme sakit.
<laughs> Extreme takip na dahil nabulunan ka na, kaya lang kailangan mo pa ilagay yung syrup at saka ayan, may takip pa. Pero ito yung, oh, nakasil pa sila lahat.
Gutom na gutom ka na, nakasil pa silang lahat.
So ito mga kabatang helmet, yung extreme spicy chicken ng KFC. So tignan natin ah. May spicy talaga dahil binudburan man naman ng ano eh. Ng paanghang eh, oh. Pero ang gaan na nung kanilang thigh part, ang gaan na nung manok, bakit ganun? So try na natin. Ayos lang. Lasapin natin. <laughs> Sakto lang mga batang helmet, pero kung hindi ka fanay ng maanghang, hindi mo siya magugustuhan kasi yung kick ng anghang niya, nasa huli. Yung tipong anghang na nakakasamid lang.
Kala mo wala lang, pero meron, meron.
Oo. Ayos lang. Mas mainit pa rin yung mga issue ngayon. Ano sa tingin niyo mga kabatang helmet? Meron kaya ditong pansit gisado? O kaya siopaw?
Malay mo.
Sa Pancake House kami ah.
Malay mo. Malay mo, makapag-produce sila.
Pansit gisado.
Thank you. Pwede magpa-additional? Pansit guisado po. <laughs> Thank you. So, ayan mga kabatang helmet.
Happy ka na.
Kakain na nga lang ako eh.
Kain ka na lang.
<laughs> So, ayan mga kabatang helmet, kain na tayo. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. As always, positivity lang talaga. And ito, yung ginagawa nga dito na PNR, hindi natin alam kung kailan ito matatapos.
Anong mangyayari kay PNR?
Ano kaya mangyayari? Abangan natin sa susunod na kabanata na naman. And sabi ko nga minsan sa buhay niya, nag-helmet din ang buhok niya. Keeps getting better every day. God bless everyone.